Ay po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating kamatis. Oh, medyo ramdam na po yung init. Ay tayo po ay nagpatubig tapos ating medyo babasaan po, oh, yung mga puno-puno. Yan, areho yung ating patubig. Oh, yung pa rin po, yung galing sa dulo. Tapos po ating sisibuyan. Yung babasaan po. Ya, ito na po. Oh. Sayang po ay pagka ano, mantika ho, ay medyo nagalaw na po ang presyo. Ang presyohan. Yan, oh. May tubig po dito para mas maano po, mas madilig po ang taas. Oh. May mga bunga na rin po ay. Talaga pong ganito pagka taghirap yung ano. Kaya ho tumataas ang presyo, napakahirap mag-alaga. Sabi sasabay po tayo sa pag-aalaga. Yan oh, talaga po namang papatubigan po natin. Yan po ating kamatis. Oh. Meron na rin po mga ano, ilang bunga. Tanggalin na natin ito. Yan. Maganda po pagka nababasa.
Mabilis po ito kasi sa ating tatabo-tabuin. Oh. Dapat po sa loob na isang linggo, makapagbasa man lang po tayo. Oh. Yan, ang ganda ng variety na rin. Diamante. Kapal po palang bumunga nito. Oh. Aba, isang langkay ay oh. Mukhang ang dami nitong isang anong ito ah. Pakita ko sa inyo. Kaliit ho ng katawan ay kaganda ng bunga. Madami po ba? Siguro mas madami, mas maliliit po naman, no. Tingnan ho natin, no. Yan, oh. Isang sanga, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, 11 piraso. Aba. Malupit. Sayang to, oh. Nadali na lang ang amag. Kailangan natin na. Sayang siya. Paano po? Oh? Ganyan ho talaga pag yung ano, mahirap talagang mag-alaga. Itong isa, oh. Nagkakaroon na ng pamaso. Ito ang kailangan ngayon ng halaman ay. Basa.
Biglang kisig puro pa niyan. <clears throat> Biglang aligan sa ano po, biglang sigla sila. Oh. Panalo. Oh. Yan na po. Oh. Basa naman siya. Tapos hayaan na po natin manatili yung ano, yung may manipis na manipis sa tubig sa baba. Oh. Gara. Ayos. Panalo po, good news po. Tayo po ay ano, bad news at good news po ngayon. Oh. Yan, din po naman tayo sa ating bad news. Ano nga po ba rin? Oh, yan. Dito po tayo sa ating yan, bell pepper po. Oh. Yan, may mga bunga na po. Oh, lahat po, mga marami rin po naman bunga. Oh. Yan, every puno, every bunga. Oh. Yan. Ang nakakalungkot laang ho ay, yan. Oh. Mga pinaglaruan po ba ng aso? Dito sila naghahagaran palagi. Oh. Tinatakbuhan nila ito tapos iniikutan. Oh. Yan. Oh. Mga bali po ang sanga. Yan po ang bad news. Ayos lang po na bali ang sanga. Pero ito ho yung pinaka ano dyan eh. Pinaka malupitan na eh. Yan. Ayos, dami bunga po. Oh. Ito po yung pinaka mas ano. Oh. Ngayon lang po napablog ay pinaglalaroan po ba? Iniikutan ng aso. Ay nalalaglag po yung bunga oh. Yan oh. Tignan po natin oh. Yan. Sayang, ang dami oh. Oh. Ginawa ho nilang laruan. Ito pa oh. Oh. Sayang po, oh, totoo. Ay, yung pa pala sa kabila oh. Ari, matagal-tagal na oh.
Naay pa, oh, mga buko pa naman. Oh. Laglagan eh. Yan, oh. Laki panghihinayang po natin. Yeah. Yan po ang nangyari. Oh. Lagas, naglalagasan po. Harvestin na natin tong ilan ano. Yan. Pwede na natin itong magamit. Yan oh. Ayan po, ito po ang bad news. Kumbaga okay lang po naman at naroon na nga po ay. Naay pa pala, oh, yun. Ito mo, yeah, talbugan talbugan. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tapos sa episode na ito. Yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.